Nay! Nay, lalabas lang muna ako ah.
Lalabas ka na naman, bakit may pera ka. Alam ko na ugali mo, pag may pera ka, lalabas ka. Gagastos ka naman ng malaki. Dito ka lang sa bahay, may pang hindi ka na lumabas ng wala kang gastos eh. Ubusin mo naman pera mo, porket may pera ka.
Diyan lang naman ako sa kabila pupunta. Hindi naman ako, paano gagastos eh. Diyan lang naman ako sa kabila. Diyan lang naman.
Alam mo na, kabisado na kita. Ewan ko sa'yo. Sasabihin mo, diyan ka lang sa kapitbahay, pero malaman-laman ko, nasa mall ka na pala.
Sa mall, gabi na, ano, paano ako pupunta sa mall?
O bakit anong oras mo nagsasarambol? Tabi na din yan. Sasabihin mo, diyan ako sa kapitbahay. Pero, pagdating dito, pag, pag, ano, gabi na, wala pa, nalaman ko, nasa mall ka na pala. O, dito nga lang, matulog ka na lang, mahiga ka na lang dyan. Kaysa naman sa gumastos ka pa. Kahaba ka lang ng kunting pera, ubusin mo na naman.
Eh, sige, dito na lang ako sa bahay. Sabi mo eh.
Ito na lang, maghiga, tulog ka na lang dyan.
Dito na lang ako sa bahay. Maghihiga na lang ako dito. Sa cellphone na lang ako. Tutulog ako. Yeah.
Pa, nandito na daw po yung pinadeliver mo.
Oh.
Hindi nga lumabas. Ang dami man ng deliver na parcel. Sana pala lumabas ka na lang eh. Hindi ba ganyan? Patingin nga.
Ano lang to, may mura lang naman to eh.
Mura. Ang mamahal, oh. Grabe. Grabe.
Mga ano kasi yan, mga tools na kailangan ko sa bahay.
Ang dami mo ng tools na gamit. Halos nilalagyan ka ng isang box na tools nag-deliver.
Tsaka yung iba dyan para dun sa ano, sa motor.
Alam mo talaga, pag may hawak kang pera, hindi ka mapakali na hindi gumastos. Ubos kung ubos talaga.
Oo nga pala, Nay, ano, meron pa akong ano, ipa, ipina-grab food. Nagpa-grab food ako ng ano, ng pagkain natin. Nag-grab food ako ng pizza.
Pagkain natin.
No? Oh, pizza.
Ah,
Tsaka may chicken na rin.
hindi, ayos pa, kakain tayo. Maigi, ano oras darating?
Hmm. Mamaya-maya ng konti. Si, maya-maya nandiyan na yun. Kasi nauna lang to, pinalalamove ko.
Mamaya nandyan na yung isa.
Sige, tingnan ko. Mag-ayos na ako ng mga ano. Kainan natin basta baka mamaya maya <laughs> hindi, hindi na yung pizza.
Ah, sige, Nay.
Oh, sige.
Nay, para makakain tayo ha.
Kasi ano, alam mo dad, yung pizza na yung favorite talaga yun.
Kaya,
Lalo yung Hawaiian, ako, ang sarap nun.
masarap din na sa bahay, no?
Oh, may kasama na ano yun, drink, saka ano, saka...
Meron na.
Bakit nagpa-deliver ka kaagad? Hindi ko mo ang birthday ngayon.
Hindi eh, para ano, para makakain na tayo kasi tinatamad na ako magluto eh.
Eh, o sa birthday ko, mag-order ka rin ha.
Eh, sabi mo, wag, sabi mo kasi wag na ako lumabas, di ba? Kaya, pa-deliver na. Bibili sana ako ng panghapunan eh. Kaya pa-deliver na lang ako.
Tandaan mo sa birthday ko, September twenty, maghanda ka rin ha. Oh. Umakunting na na ganyan. Nakaka, nakakapa-deliver ka ng mga tools ng mga, ng mga, ano mo, ng mga mamahalin para lang yung ano.
Eh, ayaw mo akong palabasin, bibili ako ng hapunan natin eh. Eh, ayaw mo akong palabasin, di in-order ko na lang.
Kaya nga, sabi ko, sa September twenty, mag-order ka na rin lang para hindi ka nalalabas. Tandaan mo yan, tandaan ko yung ano na yun, yung, yan, mag-ano na ako, maghahanda ako ng mga ano dito.
Nalabas na lang ako, mas mahal yun eh.
Plato.
Nakat ko lang to. Pagdating sa pagkain, gustong gusto naman ah.
Sana pala, pinayagan ko na lang na lumabas. Hindi nga lumabas eh. Malaki naman yung ginastos. Eh kung lalabas sana yun eh, hindi ganun kalaki ang ginastos. Dali na. Nag-order naman ng pizza. Makakain din kami ng masarap. Pero kung hindi siya nag-order ng pizza, talagang sermon, ang sermon ko sa kanya, talaga grabe.